Sir, sir, saglit lang po, saglit lang. Saglit lang, sir. Naabante mo eh. Saglit lang. Pakiaban, pakiatras po, pakiatras. Sir, pakiatras po. Ay, nako po, talaga naman. Oh, natitikitan, umatras na.
Sumusuporta si Senator Idol Raffy Tulfo kay Senate President Chiz Escudero sa kanyang panawagan sa L T O na tukuyin at agad ipaalam sa Senado ang pagkakakilanlan ng may-ari ng puting S U V na gumagamit ng plakang pito.
Sir, sir, saglit lang po, saglit lang.
Nag-viral sa social media ang video ng nasabing S U V gamit ang plakang ina-assign lamang sa isang senador dahil tumakas ito matapos sitahin ng D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transportation, S A I C T, Lady Enforcer sa pagdaan sa EDSA busway nitong linggo ng gabi.
Saglit lang, sir. Naabante mo eh. Saglit lang.
Ikatlo ng Nobyembre. Bilang chairperson ng Senate Committee on Public Services, agad na tinawagan ni Senator Idol si L T O Executive Director Attorney Greg Pua Junior para humingi ng update ukol sa isyong ito.
Pakiaban, pakiatras po, pakiatras. Sir, pakiatras po.
Ayon kay Pua, sa kanilang pagsusuri, napag-alaman nila na peke ang ginamit na plaka ng S U V dahil wala raw itong mga security feature na mayroon sa mga legit na plakang pito. Ang plakang pito rin daw ay ginamit sa harap at sa likod ng naturang S U V imbes na sa harapan lamang, bukod pa sa wala itong conduction sticker.
Sir, saglit lang.
Kaya sa ngayon ay blanco pa raw muna sila kung sino talaga ang may-ari ng S U V.
Sir.
Pero dagdag pa ni Pua, dalawampu't apat lamang sa buong Pilipinas ang nagmamay-ari ng puting Cadillac Escalade kaya posibleng matutukoy pa rin ang may-ari nito. Ang nasabing Escalade ay tumatahak southbound patungong Ayala.
Sir, saglit lang.
Ngunit inirekomenda ni Pua kay Senator Idol na kung maaari ay tawagan din ng S A I C T dahil ang lady enforcer na pumara sa driver ng S U V ay miyembro ng nasabing Interagency Task Force.
Sir, i-verify lang naman kayo eh. Sir.
Mabilis namang tinawagan ni Senator Raffy si S A I C T Vice Chairman Assistant Secretary Jose Tracker Lim the fourth.
Sir, license po, license. Driver's license po.
Sinabi ni Lim na bagamat hindi pumara at nakatakas ang S U V, nagbukas naman ng bintana ang lalaking nakasakay sa front seat nito na pinaghihinalaang security aide ng pasahero sa likod na V I P umano. Gayunpaman, nagpadala si Lim ng screenshot ng dalawang pasahero mula sa video na nakuha nila. Kung kilala niyo ang dalawang lalaking ito, makipag-ugnayan lamang sa L T O at S A I C T o dili kaya sa Senate Office ni Senator Tulfo. Ipinapangako namin na poprotektahan namin ang pagkakakilanlan ng aming magiging tipster. Nangako rin si Senator Idol na siya ay magiging patas at walang sasantuhan dito.
Sir. Sir, saglit lang po, saglit lang. Saglit lang, sir. Naabante mo eh. Saglit lang. Pakiaban, pakiatras po, pakiatras. Sir, pakiatras po.
Sir, saglit lang. Sir. Sir, saglit lang. Sir, i-verify lang naman kayo eh.
Mamadali kami.
Sir.
Huwag ko na, oh.
Sir, license po, license. Driver's license po.
Sabi ka dyan, sabi mamadali kami. Stop, baka sumapit ka. Stop, stop, stop.
Ay, nako po, talaga naman. Oh, natitikitan, umatras na. Hindi. Hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Hayaan mo lang siya. Hayaan mo lang siya. Hayaan mo siya.